Based sa usapan namin dito sa Senate at yung mga kausap ko, gusto ng mga senators, kasama na ako doon, ang aking proposal, tanggalin ang unprogrammed funds except for foreign assisted. No? Kasi yung foreign assisted naman may kabanggang loan yan. No? So walang problema yan. Pero yung mga items katulad ng SAGIP, yung mga nakita ko doon, meron pang insurance payment, meron pang parang sa mga health workers, lahat yun ita-transfer yan sa program, no? So iiwan lang yung foreign assisted. Yung foreign assisted, mga around 40 to 50 billion yan eh. Mga, of course, they will justify bakit kailangan, kami we will justify bakit wala. Tingnan natin yung justification natin. But sa amin, kasi ako, personally, I can prove na kayang saluhin yan ng program funds. Hindi na natin kailangan ng unprogrammed. Sa Senate, aprobado na, no? So, inaantay na lang namin sa House maapruban yung concurrent kasi yan, no? So, inaantay namin yung kanilang version. Pero even in the absence of the approval of the House, nag-ano naman sila, nag-cooperate naman sila at in-upload yung GAB, including yung annexes sa website ng House of Representatives. At i-upload na rin namin today, no? Kasi para dalawang website naka-upload. Malaking bagay yan kaya first time masusundan mo na ngayon yung from NEP to GAB, no? At makikita mo na lahat doon, lahat ng mga line items, lalo na sa DPWH. So makikita mo kung ano yung quote-unquote in-amend slash as insert dito sa GAB. No? Dati kasi makikita mo lang NEP, tapos GAA na eh. Hindi mo na alam kung sino naglagay ng anong items. Ngayon makikita mo na.